Sa isang malawak na opisina na puno ng mga kristal na chandelier at salaming nakasakay sa pader, nakaupo si Dayan sa harap ng kanyang mahogany desk. Ang mga dokumento ay nakasalansan at bawat tao sa opisina ay tila takot lumapit kung hindi tinatawag. Kilala siya bilang isa sa pinakabatang bilyonarya sa bansa. Hindi lang dahil sa talino, kundi dahil sa sipag, determinasyon at tapang. Ngunit sa likod ng kanyang matatag na anyo ay may isang lihim na pilat na hindi matatakpan ng pera. Iniwan siya ng kanyang sariling mga magulang noong siya'y walong taong gulang pa lamang. Simula noon ay pinangako niya sa sarili na hinding-hindi na siya aasa sa iba. Madalas, kapag nag-iisa, lumalabas ang kanyang pagiging marupok. Nakatingin siya sa malaking bintana ng opisina, tanaw ang kalsada at mga taong nagmamadali. Doon niya iniisip, kung nandito sana sila, kung minahal nila ako ng sapat, baka hindi ko nararanasan ng ganitong kalungkutan. Wika niya sa sarili. Sa labas ng pintuan, biglang sumilip si Anton, ang kanyang boyfriend. Hindi siya nakapostura tulad ng mga lalaking kadalasang nasa paligid ng bilyonarya. Walang mamahaling suit, wala ring sapatos na gawa sa balat ng buwaya, bagkus, simple lang. Naka-polo shirt, faded na maong, at sapatos na tila isang beses nang nilakad sa putikan. Dayan! Tawag ni Anton habang ngiting-ngiti. May plano ako ngayong weekend. Sumama ka sa akin, sabi nito. Dahil doon ay tumaas ang kilay ni Dayan. Sanay siyang siya ang nag-aaya at siya ang nagdidesisyon. Plano? Ano namang kabaliwan yan? Tanong ni Dayan. Ngumiti si Anton, humakbang papasok at inilapag sa mesa ang isang bungkos ng bulaklak na halatang binili lamang sa tabi-tabi. Gusto kitang ipakilala sa pamilya ko, sabi ni Anton. Natigilan naman itong si Dayan. Hindi niya inaasahan na darating ang araw na ito. Anton, mahina niyang sabi. Halos hindi alam kung matatawa ba o magagalit. Sigurado ka ba? Alam mong hindi ako sanay sa, sa, sa simpleng buhay. Baka mapahiya lang ako, sabi ni Dayan. Hinawakan ni Anton ang kanyang kamay. Walang takot sa mga mata ng mga empleyado na lihim na nakatingin. Dayan, hindi mo kailangan magpanggap. Ang gusto ko lang ay makilala ka nila. Ang pera, negosyo, lahat ng bagay na hawak mo. Hindi yun ang pagpapahalaga sa iyo bilang tao. Gusto ko makita ka nila kung sino ka talaga.
Napatingin si Dayan sa kanya. Iba si Anton. Hindi tulad ng ibang lalaking dumidikit sa kanya para sa kayamanan. Siya'y may tapang at tapat na puso. Sa probinsya ang bahay namin, dagdag ni Anton. Malayo sa syudad. Wala kang mararangyang hotel. Walang mamahaling pagkain. Pero masisiguro kong dun mo mararamdaman ang kapayapaan. Tahimik naman itong si Dayan. Ang kanyang isip ay bumabalik sa nakaraan. Sa mga gabi ng gutom, sa lamig ng kalsada, at sa pag-iyak sa ilalim ng tulay matapos siyang iwan ng kanyang mga magulang. Pamilya? Bulong ng kanyang isip. Sa huli, huminga siya ng malalim at tumango. Sige, susubukan ko. Ngumiti naman si Anton. Halatang natuwa. Maghanda ka. Biyahe tayo bukas ng umaga, sabi niya. Kinabukasan nga, maagang nagising si Dayan. Sa unang pagkakataon na hindi siya nagsuot ng branded na damit. Pinili niya ang simpleng puting blouse at maong pants. Pinayo ni Anton na huwag siyang magdala ng mamahaling alahas. Paglabas ng kondo, naroon na si Anton sakay ng isang lumang pick-up truck. Halos hindi makapaniwala si Dayan na sasakay siya rito. Pero pinilit niyang ngumiti. Handa ka na ba, bilyonarya? Biro ni Anton. Handa na, sagot niya sabay sakay. Habang bumabaybay sila ng kalsada, napansin ni Dayan ang mga lugar na hindi niya nakikita sa araw-araw. Mga palayan, bundok, at mga batang naglalaro sa tabi ng daan. Para bang unti-unting natutunaw ang yelo sa kanyang dibdib. Alam mo, Anton, bulong niya habang nakasandal sa upuan. Matagal na akong hindi nakapunta sa ganito. Parang, parang bumabalik ako sa kabataan ko nung hindi pa ako iniwan. Malungkot na sabi ni Dayan. Lumingon si Anton at tinaplos ang kanyang kamay. Dayan, darating ang araw na makikita mo kung gaano kahalaga ang mga simpleng bagay. Hindi lahat ng bagay nasusukat sa presyo, sabi ni Anton. Ngumiti naman itong si Dayan. Kahit may kirot sa puso, wala siyang idea na ang pagbabago magsisimula sa simpleng pagbisitang ito ang magpapayanig sa kanyang buong pagkatao. Habang papalapit sila sa bayan ni Anton, unti-unti nang nabubuo ang kaba sa dibdib ni Dayan. Hindi niya alam na sa loob ng bahay na iyon, naghihintay ang dalawang taong pinakamumuhian niya.
Matapos ang mahigit dalawang oras na biyahe, tumigil ang lumang pick-up sa harap ng isang simpleng bahay na yari sa kahoy at pawid. Nakatayo iyon sa gilid ng isang bukirin. May maliliit na halaman at bakod na kawayan. Malayo ito sa marangyang mga mansyon na kinagisnan ni Dayan. Dito tayo, masayang sabi ni Anton habang inaalalayan pababa. Saglit na natigilan si Dayan. Naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin, ang huni ng mga ibon at ang halakhak ng mga batang naglalaro sa kalapit na bakuran. May kakaibang init ang lugar. Ngunit sa kanyang puso ay may halong kaba. Si, si, sigurado ka bang handa na ako? Tanong niya kay Anton. Wala kang dapat ikatakot, tugon nito. Tanggap ka nila. Ngumiti ng pilit si Dayan bago sila pumasok sa loob. Pagsilip pa lang ni Dayan sa loob ng bahay, parang may malamig na hangin na dumampi sa kanyang balat. Ang amoy ng nilulutong sinigang, ang kaluskos ng kahoy na sahig, at ang mga larawan sa dingding ay tila pamilyar. Para bang dati na niyang nasilayan. Ma! Pa! Tawag ni Anton. Nandito na po kami. Mula sa kusina, lumabas ang isang babaeng may edad na. Nakaduster lamang ito. May bakas ng pagod sa muka, ngunit may malambing na ngiti. Sa likuran naman, may isang lalaking may hawak na baston at marahang naglalakad. Natigilan si Dayan. Nanlaki ang kanyang mga mata. Diyos ko! Mahina niyang bulong. Halos mabitawan niya ang handbag na hawak. Hindi siya makapaniwala. Ang dalawang taong nasa harap niya, ang babae at lalaki, ay pamilyar. Sila ang mga mukha na ilang taon niyang pilit kinalimutan. Mga taong iniwan siyang luwaan at gutom sa gitna ng syudad. Da- Dayan! Bulong ng babae, si Lucia. Namumuo ang luha sa kanyang mga mata. A- anak! Para bang pinako si Dayan sa kinatatayuan. Ang mundo niya ay umikot. Ang mga alaala ng nakaraan ay biglang bumalik. Ang gabi ng ulan nang mawala sila. Ang pag-iyak niya sa kanto. At ang pangakong hinding-hindi niya na sila hahanapin. E, hindi, e, hindi pwede ito. Nanginginig na wika ni Dayan. Lumapit si Lucia. Nangingilid ang luha. Anak, pa- patawarin mo kami. Hindi mo alam kung gaano kahirap para sa amin na iwan ka. Pe- pero kailangan namin gawin iyon. Naluluwang sabi ni Lucia.
Tumigil ka! Sigaw ni Dayan. Umaalingaw-ngaw sa buong bahay. Wala kayong karapatang tawagin akong anak. Ilang taon akong nagdusa. Ilang gabi akong nagutom. Ilang beses akong umiyak at nagdasal na sana bumalik kayo. Pero wala. Iniwan niyo ako para mamatay. Naluluwang sabi ni Dayan. Natigilan si Anton. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Hindi niya rin inaasahan na ang kanyang minamahal at ang pamilyang kumupkop sa kanya ay may ganoong koneksyon. Dayan, mahina niyang bulong. Hawak ang kamay ng nobya. Pakinggan mo muna sila, sabi pa nito. Ngunit tinapik ni Dayan ang kamay niya. Ang mga mata niya ay naglalagablab sa galit at sakit. Hindi ko alam kung anong klaseng biro to, Anton. Pero isang bagay ang malinaw. Ayokong makita ang dalawang taong yan. Lumabas siya ng bahay. Malalakas ang yabag. At iniwan silang lahat sa katahimikan. Sa loob, napahagulgol si Lucia, habang si Anton ay nakatayo lang. Pilit iniisip kung paano niya mapagdidikit ang dalawang pusong matagal nang nagkahiwalay. Humahangos si Dayan palabas ng bahay. Halos mabangga ang ilang bata sa bakuran. Tumakbo siya hanggang makarating sa gilid ng palayan. Tsaka siya napaupo sa isang bato. Ang kanyang dibdib ay parang pinipiga. Ang lalamunan niya ay nanunuyo. Ba- bakit sila naroon? Tanong sa kanyang isip. Bakit sa bahay pa ni Anton? Sa buhay na sinusubukan kong itayo, kailangan ko pa silang makita. Muling tanong niya sa sarili. Muling bumalik sa kanyang alaala ang gabing iyon. Walong taong gulang siya noon, malakas ang ulan. At sa madilim na kalsada, naroon siya kasama ang kanyang nanay at tatay. Ngunit sa halip na alalayan siya, iniwan siya ng mga ito sa ilalim ng tulay. Sandali lang anak, babalikan ka namin. Uwi ka ng kanyang ina. Ngunit hindi na sila bumalik. Kinabukasan, nagising siyang mag-isa, gutom at nilalamig. Mula noon, natuto siyang mabuhay mag-isa, lumaban at kumapit sa anumang pagkakataon para mabuhay. Napasapo siya sa muka. Ang sakit ay parang sariwa pa rin. Maya-maya pa ay narinig niya ang boses ni Anton. Dayan! Sigaw ni Anton. Nilingon niya ito, ngunit masama ang tingin.
Alam mo ba ito, Anton? Alam mo ba kung sino sila? Tanong ni Diana. Umiling lamang si Anton. Hindi. Alam ko mga magulang ko sila sa pagturing. Pero hindi nila kailanman binanggit ang nakaraan mo. Hindi ko alam na sila pala. Sabi ni Anton. Mga traidor! Putol ni Diane, humihikbi. Mga duwag na iniwan ng anak nila. Sabi pa nito. Samantala sa kabilang banda naman, sa loob ng bahay, umiyak si Lucia habang yakap-yakap ang asawa. Bakit ngayon pa? Bulong niya. Ba- bakit ngayon pa kami nagkita? Lumapit si Anton. Dala si Diane kahit labag sa loob nito. Kailangan niyo mag-usap, mariing sabi ni Anton. Umupo si Diane sa silya. Nakalukipkip. Galit na galit ang tingin. Sige, gusto kong marinig. Anong rason niyo? Bakit niyo ako iniwan? Tanong ni Diane. Huminga ng malalim si Lucia. Anak, noong panahong iyon, may mga taong naghahabol sa amin. May utang ang tatay mo sa isang sindikato. Nagbanta sila na kapag hindi namin nabayaran, kukunin ka nila. Hindi namin alam ang gagawin. Wala kaming pera. Wala kaming kakampi. Ang tanging naisip namin para mailigtas ka ay iwan ka sa lugar kung saan may posibilidad na may mag-aalaga sa'yo. Akala namin ligtas ka roon. Akala namin babalikan ka namin kinabukasan. Pero nang subukan namin bumalik, may mga tao nang naghahanap sa amin. Kinailangan namin tumakas ng mga oras na yon. Tumulo ang luha ni Lucia. Araw-araw kitang iniisip, anak. Wala ni isang gabi na hindi ako nananalangin na ligtas ka. Ngunit hindi natunaw ang puso ni Dayan. Panalangin? Iyan lang. Sa halip na ipaglaban ako, pinili niyong tumakas. Doon pa rin nauwi. Iniwan niyo pa rin ako. Mariing sabi ni Dayan. Tumayo itong si Dayan, nanginginig sa emosyon. Alam niyo ba kung anong pinagdadaanan ko? Alam niyo ba kung paano ako ginutom, pinagtawanan, at halos mamatay sa lamig ng kalsada? At kayo, nasaan kayo noon? Nagtatago! Sabi ni Dayan. Hindi makatingin si Lucia sa anak. Ang kanyang asawa ay tahimik lamang. Bakas ang matinding hiya sa kanyang muka.
Lumapit si Anton at hinawakan ang balikat ni Dayan. Mahal, hindi ko alam ang sakit mo, pero baka ito ng pagkakataon para marinig mo sila ng buo. Hindi ko sinasabi na patawarin mo agad sila pero... Pero ano? Anton, ituloy mo! Singhal ni Dayan. Na maintindihan ko sila. Tatanggapin ko silang muli. Hindi ganon kadali. Hindi lahat ng sugat ay naghihilom na simpleng salita lang. Sabi ni Dayan. Humigpit ang yakap ni Anton. Alam ko. Pero tanungin mo ang sarili mo. Hanggang kailan ka ba magdadala ng bigat na yan? Hanggang kailan ka mananatiling alipin ng galit? Natigilan si Dayan sa sinabi ng kanyang boyfriend. Ang kanyang puso ay tila pinipilipit sa dalawang magkasalungat na puwersa. Ang galit na matagal niyang iningatan at ang munting tinig ng pagnanais na muling makilala ang pamilyang matagal na niyang hinahanap. Ngunit sa sandaling iyon, mas pinili niyang magtayo ng pader. Hindi ko alam kung kailan o kung kaya pa. Pero sa ngayon, hindi ko sila kayang patawarin. Galit na sabi pa ni Dayan. At tuluyan siyang lumabas ng bahay. Iniwan si Anton, si Lucia at ang kanyang ama na tulala sa sakit at panghihinayang. Samantala kinagabihan, hindi mapakali si Dayan. Sa silid na inihanda ni Anton para sa kanya, paikot-ikot siya na parang binabagabag ng multo ng nakaraan. Hindi siya makatulog. Sa bawat pag-idlip niya, nakikita niya ang mukha ng kanyang ina. Iyak ng iyak at humihingi ng tawad. Maya-maya may kumatok sa pinto. Dayan, boses ni Anton. Pwede ba kitang makausap? Pagbukas niya ng pinto, naroon si Anton. Hawak ang isang tasa ng mainit na tsaa. Alam kong mabigat ang pakiramdam mo, pero ayoko magpatuloy ka sa pagtulog ng dalang bigat ng puso mo. Umupo silang dalawa sa beranda ng bahay. Tahimik ang paligid. Tanging kuliglig at huni ng palaka ang maririnig. Anton, bulong ni Dayan. Alam kong mabait ka, pero hindi mo alam ang sakit na dinadala ko. Hindi lang ito simpleng tampo. Para itong sugat na paulit-ulit kong dinudugo. Hinawakan ni Anton ang kanyang kamay. Kaya nga kailangan mong harapin. Hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Sa puntong iyon, lumapit si Lucia. Dala ang lamparang bigas. Halatang nag-ipon ng lakas ng loob. Dayan, anak, pwede ba kitang kausapin? Kahit ngayon lang, kahit sampung minuto lang. Nanlamig ang pakiramdam ni Dayan. Ngunit tumayo siya, tumingala, at mariing tumango. Sige, sabihin mo lahat. Wala kang itatago. Malamig na sabi ni Dayan.
Umupo silang tatlo sa mesa. Tahimik ang paligid. Tila lahat ng bagay ay nakikinig sa salaysay ni Lucia.
Anak,
Panimula ng ina. Nanginginig ang tinig.
Hindi lang utang ang dahilan kung bakit ka namin iniwan. May mas mabigat pang sikreto.
Napakunot ang noo ni Dayan. Ano pa? Hindi ba't sapat na ang ginawa niyo?
Hindi lang sindikato ang humahabol sa amin noon.
Paliwanag ni Lucia.
May mga taong mula sa pamilya ng tatay mo na ayaw sa'yo. Dahil, da- dahil hindi ka nila matanggap. Ang pamilya niya ay mayaman, makapangyarihan, at gusto nila siyang pakasalan sa ibang babae. Nang malaman nilang buntis ako sa'yo, tinakwil nila kami.
Nanlaki ang mga mata ni Dayan. Ibig mong sabihin, ma- mayaman ang pamilya ni Papa. Kaya niyo ako iniwan. Tumulo ang luha ni Lucia.
Oo, sapagkat binantaan kami. Sinabi nilang kapag ipinilit naming isama ka, kukunin ka nila at ilalagay sa kamay ng mga taong hindi mo gugustuhin makilala. Natakot kami, anak. Natakot kaming mawala ka ng tuluyan. Kaya kahit masakit, iniwan ka namin sa isang lugar na akala namin ay ligtas.
Ligtas? Singhal ni Dayan. Tinapon niyo ako sa lansangan. Kung hindi ako natuto, matagal na akong patay. Hindi na napigil ang sigaw ni Dayan. Hindi nakapagsalita si Lucia. Ang ama ni Dayan, na ngayon ay halos hindi makatingin, ay huminga ng malalim.
Anak, wala kaming lakas ng loob noon. Kakulangan namin iyon. At araw-araw nagsisisi ako,
sabi ng kanyang ama. Dahil doon, uminit ang dugo ni Dayan. Tumayo siya at hinampas ang mesa.
Sapat na! Sawa na ako sa mga palusot niyo. Ang lahat ng hirap ko, lahat ng sugat ko, hindi na mabubura ng kahit anong paliwanag niyo,
sigaw ni Dayan. Lumapit si Lucia, lumuhod sa harap ng anak.
Dayan, patawarin mo na kami. Hindi na namin maibabalik ang nakaraan. Pero hayaan mong bumawi kami ngayon. Hayaan mong ipakita namin na mahal ka namin,
sabi ng kanyang nanay. Namilog ang mga mata ni Dayan. Tumulo ang luha. Ngunit agad niyang pinunasan at tinalikuran ang ina.
Mahal ako. Kung mahal niyo ako, hindi niyo ako iiwan noon. Hindi niyo ako hahayaan na magdusa ng mag-isa.
Hinatak siya ni Anton sa gilid. Mahal, isipin mo. Hindi ko hinihingi na patawarin mo sila ngayon. Pero isipin mo ang sarili mo. Hanggang kailan ka magtatanim ng galit? Hanggang kailan mo dadalhin ang bigat na ito?
Natigilan si Dayan. Ang puso niya ay parang hinahati. Sa isang banda, gusto niyang isigaw ang lahat ng galit at tuluyang isara ang pintuan. Ngunit sa kabila, may mumunting tinig na bumubulong. Hindi ba't matagal mo ring hinanap ang kasagutan? Hindi ba't ito na ang pagkakataon? Ngunit sa gabing iyon, nanatili siyang matigas. Anton, bulong niya, malamig. Kung gusto mong manatili sa kanila, manatili ka. Pero ako, aalis na. At iniwan niya ang lahat. Habang si Lucia ay nakaload pa rin, humahagulgol, at si Anton ay litong-lito kung paano niya maayos ang sitwasyon. Madaling araw, naglalakad si Dayan sa kalsadang palabas ng baryo. Dala ang isang maliit na bag. Ang hangin ay malamig, ngunit mas malamig ang pakiramdam ng kanyang dibdib. Ito na lang ba ang tadhana ko? Umalis, tumalikod, tumalikod na mag-isa. Bulong ng kanyang isip. Ngunit kahit anong lakas ng loob ang ipakita, tumutulo pa rin ang mga luha. Hinabol siya ni Anton. Dayan, sandali lang! Tumigil siya ngunit hindi lumingon. Anton, wag mo na akong pigilan. Ayoko na. Hindi ka ba napapagod? Tanong ng binata. Hindi ka ba napapagod na magtago sa galit mo? Alam kong sugatan ka. Pero kung patuloy mong tatanggihan ang pagkakataong ito, habang buhay mong dadalhin ang bigat. Sa sinabi ni Anton ay napapikit si Dayan. Hindi ako handa, Anton. Hindi ko sila kayang patawarin. Hindi mo kailangan gawin agad, sagot ni Anton. Pero bigyan mo sila ng pagkakataon. Bigyan mo rin ang sarili mo ng pagkakataon. Dahil kung aalis ka ngayon, ikaw rin ang matatalo, hindi sila. Unti-unting nanghina ang tuhod ni Dayan at napaupo sa gilid ng kalsada. Doon siya tuluyang umiyak. Hindi na kayang pigilan ang emosyon. Si Anton ay tahimik lang na yumakap sa kanya. Pinapayagan siyang ibuhos ang lahat ng sakit na matagal niyang itinago. Samantala kinahapunan, bumalik si Dayan sa bahay ni Anton. Hindi dahil sa buo na ang desisyon niyang magpatawad, kundi dahil gusto niyang marinig ang lahat bago siya magdesisyon. Pagpasok niya, nadatnan niyang si Lucia ay nagdarasal habang hawak ang rosaryo. Nang makita siya ng ina, agad itong lumapit at lumuhod muli.
Dayan, hindi ko hinihingi ang buong kapatawaran mo. Hiling ko lang, bigyan mo ako ng pagkakataon na mahalin ka muli. Kahit hindi mo kami tawaging magulang, kahit sa mata mo ay mga estranghero kami, huwag mo lang kaming tuluyang itaboy.
Hindi naman nakasagot si Dayan. Ngunit sa unang pagkakataon, nakita niya ang kanyang ina hindi bilang traidor, kundi bilang isang taong wasak din at nagsisisi. Ang mga mata nito ay pagod, puno ng pangungulila at totoo ang pighati. Bakit ngayon lang? Mahinang tanong ni Dayan. Bakit hindi niya ako hinanap noon?
Hinanap ka namin,
sagot ni Lucia, humihikbi.
Pero sa tuwing susubukan namin, lagi kami natatakot na baka may masamang mangyari sa iyo. Hanggang sa dumating ang panahon na naniwala kami baka mas mabuti na hindi mo na kami makilala. Pero nagkamali kami, anak. Napakalaki ng pagkakamali namin.
Umiiyak na sabi ng matanda. Tumayo si Dayan, humarap sa kanyang mga magulang. Tahimik ang paligid, tanging tibok ng puso niya ang kanyang naririnig. Sa totoo lang, panimula niya. Ayokong patawarin kayo. Ayokong kalimutan ang lahat ng sakit na dinulot niyo sa akin. Pero... Tumigil siya at napatingin kay Anton. Pero ayoko na rin maging alipin ng galit. Ayoko na magdala ng bigat na ito habang buhay. Dahan-dahan niyang nilapitan si Lucia at tinulungan itong tumayo mula sa pagkakaluhod. Hindi ko pa alam kung kaya ko kayong yakapin bilang magulang. Pero bibigyan ko kayo ng pagkakataon. Hindi para sa inyo, kundi para sa akin. Tuluyan ang bumagsak ang luha ni Lucia.
Salamat anak! Sa- salamat!
Tahimik na yumakap si Anton kay Dayan mula sa likuran. Bulong sa kanyang tenga, Mahal, ito na ang simula. Hindi ito madaling daan, pero hindi mo na kailangang maglakad mag-isa. Bulong ni Anton. Sa unang pagkakataon, matapos ang mahabang panahon, nakaramdam si Dayan ng kakaibang gaan sa kanyang puso. Ang sugat ay hindi pa maghihilom agad. Ngunit sa bawat takbang, may pag-asang muling mabuo ang sirang pamilya. At sa ilalim ng papalubog na araw, nagsimula ang bagong yugto sa buhay ng bilyonaryang minsang iniwan at ngayon ay natuto namang muling tanggapin ang kanyang pamilya na nang iwan sa kanya. Kayo, ano pong masasabi niyo sa maiksing kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari niyo po bang i-comment doon sa baba doon sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie T V. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.